Hello guys! This is Mary Jane Lobarbio Vlog.
Ina, so ano ay mga simpleng macarona with chicken Lagay na po natin ang ating manok na today for lunch namin ito.
So ngayon po ako po ay magluluto po ng aming lunch na simpleng macarona with chicken.
At syempre guys, uh, kailangan natin ng mga pampalasa.
So yan po, nag-gisa na po ako ng bawang sibuyas and then sinangkutsa ko na rin po yung chicken.
Mix po para ibang lasa.
At yan nga po guys, nilalagyan ko na po ng mga pampalasa, ng iodized salt at ng mga Arabic powder po na spices po dito. So hindi ko naman po alam ang mga pangapangalan po yan, pero yan po ay mga pampasarap po dito. At ngayon po ay nilagyan ko na po ng hot water po na pinakulo ko po para po madali pong maluto ang manok at menos gas din po. Kaya yan po guys, kumukulo na po ang uh, ating niluluto na manok. Kaya yan po ay luto na po. At maya-maya lang po guys ay lalagyan ko na po yan ng four cups na macaroni. So yan po, nilalagyan ko na po ng four cups na macaroni ang ating uh, nilulutong manok. Kasi luto na po yung ating manok. At antayin lang po natin guys na maluto po ang ating macaroni. At kapag ito po ay naging soft na, ganyan lang po. At tapos na po at luto na po ang ating lunch for today. So yan po guys, binuksan ko na, na po ang ating uh, kaserola. At yan na po, soft na po ang ating uh, lunch. Ang simpleng macarona with chicken. Kaya ayan po guys, ready for serve na po yan. Thank you for watching.